Pala sa viewers natin na si Idol Federico Liti. So pa-vlog naman po ng amplifier, EQ, B8 at DVD para gumanda ang tunog ng microphone. GX7 din yung amplifier niya mga idol, ano? So ganito lang mga idol, lalo pag gumagamit na tayo dito ng amplifier, equalizer, DVD. So maganda na ang effects nito mga idol ng ating microphone. So dito, hindi na natin kailangan dito gumamit ng ating B8, lalong lalo na pag may ginagamit tayo na equalizer. Dahil dito mga idol sa ating equalizer, mapapaganda na natin dyan yung ating microphone. Dahil dito sa effects naman ng ating amplifier, gaganda na rin yung ating microphone dyan. So dito kasi mga idol, lalo pag ang ating amplifier katulad nito, so pag nagma-mic input tayo dito, yung tanging control lang ng ating microphone dito, echo at saka mic volume. So hindi katulad ng ibang amplifier na mayroong mic mid, mic low at saka mic high. So may tatlong frequency yung microphone. Dito mga idol, pag dito kasi tayo nagma-mic input ano, sa ating amplifier, medyo hindi litaw yung ating mid or high ano. O kahit ako nakukulangan ako ng mid at saka high. Kahit dito naman tayo mag-mic input sa ating DVD, so ganun din siya no, dahil yung kanyang control lang din dito, mic volume at saka echo. So halos pareho lang din sila dito ng ating amplifier, echo at saka mic volume, control para sa kanyang mid at saka high. So dito mga idol, dahil gagamit ka naman po ng equalizer, dahil may equalizer kayo, so dito na lang tayo mag-settings mga idol ng ating mid para sa ating microphone. So katulad dito mga idol, ito ang settings ko rito. Katulad dito sa channel 1 ano, para sa ating microphone. So gayahin na lang din natin dito sa ating channel 2 para left and right channel ng ating amplifier, pareho ang settings ng ating equalizer. So dito mga idol, sa pamamagitan nito, mapapaganda natin dito yung ating microphone. Lalabas yung pinaka mid at saka high nito, lalo pag may equalizer tayo. Dito kasi mga idol sa B8 ano, madalas nyo ito makikita pag gumagamit ako ng mixer dahil nakukulangan ako sa effects ng ating microphone sa ating mixer. Pero dito sa amplifier mga idol, hindi na natin kailangan yan, lalo pag may ginagamit tayo dito na equalizer. So dito mga idol, mas maganda ang connection nito natin sa ating amplifier katulad nito GX7. So mayroon siyang effector loops ano, or effect loops. So doon tayo mag-connect ng ating equalizer para kung mag-mic input man tayo dito sa ating amplifier at saka DVD, dadaan dito sa ating equalizer. Dahil ang ating connection na sa effector loops nitong amplifier natin.
Check, hello, sound, check, mic test, hello. So ito mga idol, ano, ayan yung ating microphone na dumaan dito sa ating equalizer. So single channel lang ginamit ko rito, itong channel 1. So i-bypass natin mga idol dito sa ating equalizer. Ayan. So naka-bypass yung ating equalizer dito.
Ayan, so tinanggal natin yung bypass, ano. Ayan. So dito tayo magko-control sa kanyang gain para magtaas ng kanyang mic volume. Ayan. So labas yung kanyang mid-high mga idol, ano. So mula dito sa 630, 1K, 1.6K, 2.5K hanggang 4K. So nakaangat po siya mga idol, nakaangat siya sa level, ano. Pero yung mula dito sa 25 papunta dito sa 400, ayan, naka-level lang siya. Single channel lang ginamit ko rito para ma-demo lang natin yung ating microphone dito. Ayan, so labas yung kanyang mid-high mga idol. Gumanda yung ating microphone dito. So dito mga idol, wag lang natin sobrahan dito yung pag-angat, lalo dito sa 10K at saka 6.3K dahil mag-feedback na po yan, lalo pag medyo mataas yung ating gain.
Kung anong settings natin dito sa ating equalizer mga idol, kasama na rin yan yung music natin, lalo pag gumamit na tayo dito ng DVD player. So dito mga idol, ipapakita natin dito ngayon kung hindi nyo pa alam kung paano i-connect itong ating equalizer sa ating effector loops. So ulit ko idol, pag nasa effector loops ang connection nitong ating equalizer, kahit nasa DVD man tayo or sa amplifier maka mic input, dadaan na po yan sa ating equalizer. So gagamitin lang natin ang connector mga idol, ito lang ano, dual 6.35 to dual RCA. So isa sa output ng ating equalizer, ito naman sa input ng ating equalizer. So dalawa yung gagamitin natin dito mga idol, o dalawang pares ano, dual 6.35 to dual RCA. Isang pares din na dual RCA ano. So kabilaan po siya, dual RCA. So itong connector na gagamitin natin sa ating DVD papunta rito sa input ng ating amplifier. So tatlo lang ang kailangan natin dito ng connector mga idol, dalawang pares na dual 6.35 at saka dual RCA. Ayan. So itong gagamitin natin mga idol sa output ng ating DVD player papunta sa selector input ng ating amplifier. Output tayo dito mga idol sa audio output ng ating DVD. Ayan. Tapos yung pinakadulo nitong dual RCA din idol. So kung ano ang selector na ginagamit natin dito sa ating amplifier, dito tayo mag-input na nanggagaling sa ating DVD player. So halimbawa, selector B ang gagamitin natin. Ayan. So ang susunod natin gagawin mga idol, itong effect loops ano, o effector loops ng ating amplifier. So katulad nito mga idol, may output at saka input. So left and right channel ng ating amplifier. So ang output mga idol, mag-connect tayo dito ng RCA jack. Ito ano, ayan.
So dahil output dito mga idol, ang dulo nito na dual 6.35, doon natin ito i-input sa input ng ating equalizer dahil nanggagaling ito sa output ng ating effector loops. So input lang tayo dito mga idol sa ating equalizer. So ito naman yung isa mga idol na dual 6.35 to dual RCA din. So ilagay natin ito sa output ng ating equalizer channel 1 at saka channel 2. So ang pinakadulo nito mga idol dito sa input ng ating effector loops katulad nito. Ayan. So ayan mga idol yung ating connection dito. Ito yung nanggagaling sa ating DVD sa selector B ng ating amplifier. So input at saka output. Ito ang connection natin sa effects loop na pumunta rito sa ating equalizer. Daan na po yan mga idol dito sa ating equalizer. So ganun lang idol, ano? Yung sound check natin kanina, yan ang connection natin dito sa ating amplifier na nanggagaling dito sa ating equalizer. So, tatlong connector lang yung kailangan natin, dual 6.35 to dual RCA. So dalawang pares po siya, ito at saka RCA to RCA ang dulo.